So yun, hello, what's up mga boss? So yan, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre, para sa episode natin for today, mag-share ako sa inyo kung paano yung pangongontrata at pamamamakyaw ng plastering work. So tara mga bossing, so bago tayo mag-umpisa, so baka naman pwede nyong i-follow yung ating channel, JULYEMZ. At syempre, yung ating YouTube channel, JULYEMZ. Makiki-subscribe na rin mga boss. So yun, tara, umpisahan na natin to. At so yun mga boss, plastering works. Ayan, so ito yung ating tatalakayin sa video natin ngayon. I-share ko sa inyo yung idea kung paano pinapakyaw yung mga ganitong plastering works. Okay? So para sa mga magpapagawa at dun sa mga gustong mamakyaw ng mga palitada, meron na kayong idea. So bali ngayon, ang plastering works natin mga bossing, may kanya-kanya tayong pamamaraan kung paano to pinapakyaw ng isang kontraktor or ng isang manggagawa. So meron namamakyaw nito na percentage sa materyales, may namamakyaw nito na presyuhan, quotation, and then ito yung pinakamadaling pamamakyaw per square meter. And then yung iba, nagsasama pa ng linear meter pagdating sa mga kanto. So pero sa video na to, gagawin natin hindi na tayo magsasama nung linear meter natin dahil pag-iisahin na lang natin yung presyo ng linear meter at saka nung square meter ng ating plastering, nang sa ganon hindi na masyadong malito or magulo yung ating computation, kasi minsan yung si customer natin nagtataka at nalilito, lalo na syempre wala siyang idea pagdating dun sa mga kanto like mga bintana, yung mga openings natin, tapos yung mga columns, syempre yung may mga beams. So minsan yung ibang client ay nalilito, bakit may ganon, bakit may ganito pang presyo. So ngayon naman, dahil sa video na to, iisahin na lang natin. Okay? So bali, ang pag-uusapan lang natin pati ngayon ay rough finish. So ibig sabihin, nakarap lang siya, hindi siya smooth. Nakaprepare siya para sa ating skim coat or any masilya na gusto ninyo. Okay mga bossing. So ngayon naman, ang price range ng ating plastering works ay nakakahalaga. Kita nyo nga pala, medyo may semento yung ating kamay dahil tumulong tayo kanina dito pagpa-plastering. So syempre, namimiss ko din kasing magpalitada. So although pwede tayong hindi na gumawa, syempre gusto ko pa rin napapawisan yung katawan ko. Still na nagagawa ko pa rin yung mga dati kong ginagawa. Syempre, nakakamiss yun mga bossing, yung ganyang mga trabaho. So kaya lagi kong binabalik-balikan kahit medyo nakakapagod, pero enjoy mga bossing.
ay from 250 pesos hanggang 280 pesos at pwede pang tumaas doon depende sa kondisyon ng ating mga walls, depende sa taas ng ating papalitadahan, at depende sa lugar at yung ating mga kikilusan. Okay? So the more na mas tumataas yung ating pinapalitadahan, the more na tumataas din yung price niya. So hindi siya compare like dito lang sa mga bungalow house. So pwede tayong mag-range ng 250 pesos to 280 pesos. Kasama na yung kanto. So paano ba yung pagsusukat ng square meter? So para meron din kayong idea. So ngayon, for example, ito meron tayong isang span ng wall. Para makuha nyo yung total square meter ng kabuuan nitong wall na to, ang gagawin nyo, susukatin nyo lamang from wall hanggang sa katapusan ng plastering kung saan siya natapos. Susukatin nyo yung haba and then pagkatapos, susukatin nyo naman yung height kung gaano kataas yung pinalitadahan natin, and then imumultiply lang ninyo yung ating height dun sa lapad, sa haba. Nang sa ganon, lumabas na kung ilang square meter. And then, doon na natin i-compute or imumultiply sa presyo na napagkasunduan ni client at ng ating contractor. Okay, mga bossing. So ngayon naman, gaya ng sabi ko, kasama na yung mga kantuhan doon sa ating presyo na sinabi. Ito ay labor lamang po mga bossing ha, yung aking sinasabi, labor po lamang. So para hindi kayo maguluhan. Yung mga kanto kasama na sa ating presyo. So para hindi na malito yung ating client. Tapos, pag may mga openings na ganito, like yan, may bintana, ima-minus natin yung mga opening, like sa opening ng bintana, opening ng mga pinto, and then lahat ng mga opening. Ima-minus natin ito dun sa ating area. So hindi ito kasama sa babayaran. Siyempre, bakit nyo nga naman isasama itong ating mga opening? Eh, hindi naman yan napalitadahan. So para maging fair dun sa ating client, ima-minus natin lahat ng mga opening. So ganon yung ating diskarte sa pag kukontrata or pamamakyaw ng ating mga plastering work. At syempre naman mga bossing, once na papasok tayo sa ganitong mga kontrata at pamamakyaw, make sure aayusin ninyo yung ating pamamakyaw. So kinakailangan yung ating palitada ay maayos. Nasa hulog, nasa eskwala, pantay, at wala masyadong lubog. So yan, kung nakaprepare naman sa skim coat yung ating plastering, so kung meron man yung mga guhit-guhit, may konting-konting lubog, pwede na yun mga bossing, wag lang yung malalalim. Okay? So ganun lamang yung ating idea. So yan, nabigyan ko na kayo ng idea mga bossing kung paano nga ba kinokontrata yung mga plastering work. So inyo at may natutunan tayo sa video na to. Alam na ano pang gagawin ninyo mga bossing, baka naman pwede nyong i-subscribe at i-follow ang JULYEMZ natin na channel.